Okay mga boss, tapos na po tayong magkabit ng car alarm system mga boss sa Isuzu Crosswind. Okay, so basic tutorial lang po mga boss sa ating car alarm system kung paano tayo mag-install mga boss. Isuzu Crosswind yung kinabitan natin mga boss. Oh. So sira na yung original niya mga boss. So pinalitan natin ng bago. So sa wala pang mga idea mga boss, ganito yung color coding niya mga boss. Oh. Ito yung original na harness niya. Tapos tinanggal na natin mga boss itong original. So pinalitan natin ng bago mga boss. Ayan. Tapos ito yung aftermarket mga boss. Ayan. So nakatago na sa ilalim mga boss. Ayan, so uh, basic tutorial po tayo mga boss sa color coding. So itong orange mga boss, wala po itong connection. And then itong blue mga boss, ito yung lock. So dito mo i-connect yung white, yung galing sa alarm mga boss. Tapos itong green, dito mo i-tap yung siren mga boss, yung pink. Tapos itong yellow, itong dilaw mga boss, wala na itong connection. Tapos itong red, uh, itong black, wala nang connection. And then itong red mga boss, dito mo ikabit yung red din ng alarm, yung supply. And then itong blue black mga boss, dito mo ikabit yung ito, yung white black, yung unlock mga boss. Tapos itong dalawang pink, dito mo ikabit yung park light mga boss, yung dalawang brown ng alarm. Okay. So dito na naman tayo sa kabila mga boss, baliktarin natin. Ayan mga boss, baliktarin natin. Okay. So itong ano mga boss, itong blue white mga boss, dito mo ikabit itong blue white mga boss, dito mo ikabit yung blue, yung door switch. Okay. Tapos itong gray blue, wala na po itong connection, no connection na yan. And then itong uh, green white mga boss, wala na po itong connection. Tapos itong uh, dalawang white, wala na rin connection. Tapos dalawang gray, walang connection. And then ito mga boss, itong dalawang, itong blue, ah, sorry, itong red black mga boss, dito mo ikabit sa L E D mga boss, yung L E D ng car alarm mga boss. At saka itong black white, ito yung sa L E D mga boss. Okay. Ang L E D mga boss, ang kulay ng L E D nating alarm ay uh, red at saka black mga boss. So yung red mga boss, dito mo ikabit mga boss, oh.
Dito sa red black. And then yung negative dito sa white black. Itong dalawang wire na to mga boss. Dito yan mga boss, oh, sa L E D. Ayan, yun ang wiring niya. Para pag mag-alarm siya mga boss, mag-blink-blink yung L E D. Okay, so ganyan lang ang pag-wiring mga boss. So ayan mga boss, na-secured na natin yung wiring mga boss. So, tap tapos na po natin kinabit yung mga wire. So balik na natin to mga boss. Ayan mga boss, oh. Okay. So ibalik na natin to. Okay. So ibalik na natin yung mga cover dito mga boss. Saka dito yung tinanggal natin mga boss. Okay. So nauli na natin din mga cover mga boss. Ayan. So ito i-testing mga boss. So mao ni siya i-lock mga boss, oh. Ayan, lock. And then unlock. Ayan, so open siya mga boss. And then inig-lock ani mga boss, mo alarm na ni siya in case nga naay mo atim og lungkab sa atong unit mga boss. So, ayan, lock. And then unlock mga boss. Ayan. Okay. So kung ato i silent mode mga boss, kanang lock nga walay tingog kanira mga boss, oh. Ayan. So wala say tingog mga boss. And then inig-open na to pud mga boss, wala pud say tingog. Ayan. So kung gusto ta nga mo tingog balik mga boss, kari lang ito balik. Kanira atong i-press mga boss, oh, kana sa babaw. Ayan, tingog siya mga boss. And then unlock. So naa pod ni siya ilang features mga boss. In case nga naay door nga open mga boss, example, di na to itarong og sirado mga boss, malimtan na to og sirado, ayan mga boss. So kung ato i-lock mga boss, so mulak siya mga boss pero wala siya tingog mga boss. So ambot pasabot ato mga boss, uh, wala na tong matarong og close ang door. Okay? So para mo tingog siya mga boss, so itarong na to sirado ang door and then inig-lock na to mga boss, mo alarm na, uh, mo tingog lang yang alarm mga boss. Ayan. So unlock. Okay. So goods na ni siya mga boss. Thank you for watching. Good morning.